Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk 101.
Magandang magandang araw po sa inyo lahat. So nandito po tayo with Sir Jaime Lim para po talakayin natin ang Pigeon Talk 101 po natin regarding po sa The Champion of Secret Racer. So, good morning po, Boss Jaime Lim.
Good morning. Yeah.
Ayan, morning sir.
Morning, sir.
Okay, so una magtatanong sa atin sa ating segment. So ito po ang ating kauna-unahang segment for the Pigeon Talk 101 po natin regarding sa Champion of Secret Racer. So nandito po si Admin Alan Bartolata ng Genetics para po magtanong upang sa kanyang preparation sa ating racing pigeon. Yes, Sir Alan.
Sir Jaime, pwede ba nating malaman kung ano ang ginagawang preparation para sa mga warriors mo na pangkarera?
Before tayo mag-prepare para sa racer natin, kailangan sa breeder. So let's umpisa natin sa breeder. Ang ginagawa ko sa breeder ko, mga 2 to 3 rounds pa lang, iniiwalay ko na. Tapos kinokondisyon ko for the rest of the year in preparation for the next breeding season. Sample, I start my breeding usually mid of December. Tapos ang first clutch ko, January, February. Sometimes on the third round pa rin para makompleto na ang pangkarera ko. And after that, ini-split ko. After splitting, kinokondisyon ko sila muna, pinapataba ko dahil galing sa breeding, medyo mahina ang breeders. After mga 1 month or 2 months, saka inumpisan ko ang flushing sa kanila. Lahat ng sakit sa katawan kailangan may flush out in preparation for the next breeding season. So, importante para sa pangkarera ninyo, maging malusog. Importante breeder nyo, malusog rin.
Nakakailang clutch po kayo sa isang breeders?
Hanggang tatlo.
Hanggang 3 maximum po.
Tatlo.
So, anong mga food supplement or vitamins ang ginagamit mo para sa...
Importante sa mga vitamins para sa kalapate is B-complex. May deficiency sila sa vitamin B. So, kailangan bigyan natin ng vitamin B. Ang binibigay ko, B1, B6, B12.
Bago ka magsalang, Tauke, paano mo sila sineselect, yung breeder? Bukod sa pedigree, of course.
Okay. So, prior to breeding, ginagawa namin lahat, chinecheck namin isa-isa. Meron dyan na wala sa kondisyon, hindi namin ginagamit. So, nakalatag yan, lahat yan, chinecheck namin isa-isa. 3 months before. 3 months before the breeding, chinecheck na namin. Then every month, chinecheck namin. Until mapili na namin mga nasa top condition lang, yun lang ginagamit namin. Pag hindi nasa kondisyon ng kalapate, do not breed them, huwag mo gamitin dahil hindi maging malusog ang inakay.
Sir, yung sa mga kulay, may
Specific.
specific kayong mga kulay na pang-race or pang-breed na
Sa wild type, wala. Pedigree, tinitingnan ko, tapos nasa kondisyon, ginagamit ko. Pero sa off-color, may preference ako eh. I like Tiger Grizzle. Pinipilit ko mag-produce ng isang magaling na Tiger Grizzle na up to now, wala pa rin. Ang gumagawa sa akin, mga Andalusian Opal
Sir, ano yung mga senyalis niyo po sa pagpili po ng mga breeders niyo na itong ibon na to ay ibibreed ko for north, itong ibon na to ibibreed ko for south and for summer bloodline?
bloodline, pedigree, based on pedigree. Usually, pag long distance, ang South, I would consider South as long distance na dahil sa kahirapan ng pagtawid ng mga dagat, ang bloodline ginagamit ko yung mga pang long distance. Now, dito sa North, pwede mga middle distance. Dahil unit speed lang, mas madali sa North, puro speed bird.
Yung mga pang-sprint. Sprint.
Do you consider, sir, yung mga sizes ng mga ibon? Medium.
For me, I like medium bird. Pag maliit, okay pa. Pero pag malaki, ayaw ko. Now, if my breeder, meron akong import mga galing kay Bergamen, may kalakihan siya. So, binibreed ko siya sa maliit. Ang kapares niya medyo maliit. Yan, pwede. Pero big to big birds will produce big birds. Wala pang big birds na lumipad na maganda.
So, means, okay, minsan, sa'yo na galing, minsan meron kang malaking ibon, pinares mo sa maliit. Pag naglabas yun, minsan merong isang malaki.
Meron pa rin. Before I went abroad, 2-3 weeks ago, kami ni Miguel Lopman ko, we had 100 birds mahigit. Doon namin pinipili para doon sa Alegre, OLR, pumipili ako may. So, meron pa rin big birds tinatabi ko, hindi na namin sinasali. Now, when you band it para sa PHA, assuming, lumalabas ng malalaki. You have no choice, lalaban ko na rin.
Okay.
Pero sa experience mo, sir, mostly, ano po yung prepared niyo po na ikarera? Hen po ba or cock?
For young birds, hen.
Hen.
And ito lang dito sa Pattaya, I've been auctioning sa mga ibon ng Pattaya, mga natapos. I would say 70 to 75% are hens.
Hen.
Or 80% pa nga eh. Ang hirap kumuha ng cock. Puro hens.
Ang finisher, ang winners.
Finisher. Finisher. Siyempre, mga nananalo, mga ace pigeon, mga finals, and pati dito sa mga 600 kilometers na finisher. Pag <laughs> di gumawa, hindi ko na tinitignan. So maybe cock na saan nandun.
Yes.
So doon ako pumipili sa mga gumagawa, magandang performance. Puro hen. Nahihirapan ako kumuha ng cock.
Sa racing nyo, Tauke pala, hiwalay po ba ang cock hen o sama-sama sila? Kunyari pang south, sama-sama ang cock hen.
Ang pangkarera, nakahiwalay yung cock hen ko.
Oo.
Dahil pag di mo hiniwalay sila, <laughs> may stress sila eh. Yung cock, oh, habol ng habol sa hen.
Habol ng habol.
So both sex, may stress.
Tapos minsan, naging ano, buntis, iloload mo na.
So the best is cock to cock, hiwalay hen, yeah.
Saka sir, anong gusto mo ikarera? Yung mas bata or may edad na yung ibon?
Mas may edad.
Ah, mas
Ang dahilan naman, mas mabilis daw pag bata. Pero mas mabilis na mawala. So I prefer medyo may laban pa, maski paano, 8 to 10 months.
8 to 10 months.
Start ng training, 8 to 10 months na
Or before
Hindi, karera.
yung ibon.
mag-derby.
karera na derby.
Karera.
O mga ano yan, 4, 5 months start ng training.
Okay. What I do, let's say, nag-breed ako ng December for my North. By January, mag-hatch yan. Nagpo-force fly ako by end of May.
Start yon.
Force flying, I mean, loft exercise. So end of May or first week of June. After 1 month, nagro-road training na ako sarili. Then after another month, club training.
May 5 months.
So yun ang schedule.
Mga ilang months po kayo naglo-loft fly before po kayo ma-consider as mag-start ng road training?
No.
End of May, maski na bata, let's say February na nag-hatch, May pa rin. End of May, end of May.
May pa rin.
So let's put it June. So June, loft exercise for 1 month.
For
By July, road training. By August, club training.
So, ano po yung strategy nyo for example, this is your loft, and then ano po yung strategy nyo for the road training? Paikot po ba within your loft or isang distance lang?
Isang distance lang. Yes.
Saka ilang kilometer, sir, kada
Actually, I start 5 kilometers, 10 I go on. Hindi kami nagbibigla ng 30. 5, 10, 15, unti-unti lang.
Unti-unti.
Para sigurado na eh.
Ano po yung araw-araw or may
Pag maiksi lang kwan, ang training every day.
Everyday?
Especially on north kasi rainy season eh. Don't train every day. Postpone ka ng postpone dahil umuulan, kakapusin ka ng araw for training.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk 101.